Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin ngayon. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Panginoon Diyos ang nagbibigay ng pagkain. Yan ay sinasabi ng Panginoong Yesus ayon sa Mateo six nine, Ama namin, nasa langit ka. In verse eleven, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya Diyos po nagbibigay pagkain sa lahat ng tao sa buong mundo. Ayon sa turo at aral ng ating Panginoong Yesus. Amen. Meron tayong pan. Meron tayong kape.
Pan. Sa pampan. Bitin. Bagamat marami-rami ito, pero di lang naman ako kakain. Tapos na po tayo nag-almusal na binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Panginoong Yesus doon sa Mateo sais, nine at saka onse. Kaya tatandaan niyo po, pagpasalamat ninyo sa Diyos sa bawat pagkain natin kinakakain araw-araw. Ayon sa unang Tesalonica chapter five verse sixteen, seventeen, eighteen. Magalak kayong lagi, lagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa ngalan ni Jesus, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos uh, ay binigay po para sa inyo nagipagkaisa Ah, kay Kristo Jesus. Amen. Kaya yung pasalamat, napaka-importante. Yan ay iniuutos mismo ng Panginoon Diyos na tayo pong mga tao, dapat tayo mapagpasalamat sa Kanya. Yung kakilala mo, kaibigan mo, kapitbahay mo, pag binigyan ka ng kung ano, kahit anong binigay nila sa iyo. Kung todo pasalamat ka, eh ang buhay mo galing sa Diyos. Ang hininga mo galing sa Diyos. Ang libreng hangin na nilalanghap mo galing sa Diyos. Di mas lalo natin pasalamatan ang Diyos. Amen? Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. God bless us all.